Okay, okay. Magandang gabi sa ating lahat mga idol. At uh, dahil hindi tayo makatulog, eto at gagawa tayo ng short video. Uh, gagawa ko nito para makatulong doon sa gusto, uh, gusto kong i-share yung mga natutunan ko nung panahon na nag, ako ay nag-exam. So ituturo ko sa inyo kung paano yung naging technique ko para masagutan ang ganitong klaseng tanong. Kasi mga idol, itong, itong dalawang ano na to, hindi yan nawawala sa exam, lagi yan nandun. Sa tatlong beses kong na nag-exam, lagi itong nakaka-encounter ko. Itong Gwanggae nun at saka itong Pisutan. Yan, hindi yan nawawala. So ngayon, ang gagawin ko, isi-share ko sa inyo yung technique ko nito kung paano ko ito nasasagutan. Ito ay base lang din sa mga natutunan ko doon sa mga vlogger at saka sa mga YouTuber kung saan nila doon itinuturo din. Doon ko rin ito nakuha. So ngayon, ang gagawin ko, uh, ituturo ko sa inyo yung natutunan ko rin sa kanila. Uh, disclaimer lang din po, hindi po ako ganun kagaling sa Korean language. Ito ay para lamang doon sa mga baguhan na mga nangangapapa. Alam ko naman na parating na yung exam, malapit na, ngayong March na yung mag-umpisa yung first batch. So ito ay ginagawa kong video para doon lang sa mga baguhan. So sa mga may alam na, so kung pwede lang po, uh, wag na tayo mag, ano, mag-react, no? So yun lang. Ganito mga idol, kung paano ko to sinasagutan. Kung napapansin nyo ito, uh, ito nilagyan, ito kasi, uh, itong papel na to, exam to ng P B T. Ngayon kasi wala ng P B T. Lahat na C, uh, C B T. So, computer-based test. So, wala namang pinagkaiba. Uh, may, may pi-, konting pinagkaiba kasi ang sa paper-based test, pwede mong sulatan tulad nito. Sa computer-based test kasi, uh, nababasa mo lang, hindi, hindi ka makakapagsulat. Bawal kasi doon yung ballpen, lahat malinis yung table ng computer mo, wala, wala kang makikita kahit na anong klaseng bagay dyan. Maliban lang sa passport mo. Ayun. So, ganito. Ganito yung paano sagutan to mga idol. So, basahin muna natin. Ito is sa number nineteen sa P B T test. Pero gan-, ganun na ganun din sa C B T. Hindi talaga na, kahit sa C B T meron ganito. Kapag masagutan nyo tong dalawa na to, mga idol, malaking bagay na. Malaking puntos na to, dalawa. Di ba? Nasa, basahin muna natin. Daom danuwa gwangge nun kosun moshimnika. So, nagtatanong.
Kapag ako ganito mga idol, kapag ako nagsasagot nito, ang binabasa ko lang talaga rito, ito, direkta agad ako dito sa keyword. Ito kasing keyword ko niyan, gwanggenun. Related. Ang meaning niyan, related. Then, dito naman ako titingin sa dulo. Patanong siya, mo shimnika. So, ang tinatanong dito, ano daw ang related neto? Nitong nasa loob. Ito, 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 napapansin nyo? Sa loob ng box na to. So, dapat, alam nyo rin ang meaning neto. Ito, ang gwanggenun is, ang meaning niyan related. So, dapat, alam nyo na yan. Then, ang, tin ang tinutukoy dito, eto. Ano daw ang related neto dito sa mga choices. Ngayon, kung asan dyan ang related dito, yun ang hanapin mo. Dapat marami kang alam na mga vocabularies. Or marami ka nang memorize or na-familiarize ng mga vocabularies para masagutan mo ito. Ang bala rito, idol, sa pag-exam, dapat may baon kang vocabularies. So, hindi mo kailangan maging fluent. So, kapag mayroon ka ng mga vocabs na bala, may laban ka na. Di ba? So, ngayon, isa-isahin natin to mga idol. Number one, so, ang meaning ito muna sa box, kamjong. So, ang meaning niyan is emotion. Ayan, sinulatan na natin, emotion. Then, itong number one, kagapta, ito ay close. Ayan, sulatan na natin, close. Then, taruda, ito ay different. Different. Taruda. At, ewan ko lang, sakto ba yung meaning, yung spelling ko. Mas ayan, taruda, different. Ki, kibura. Ito ay happy, masaya. Siyempre, masaya. Happy yan. Emotion na, the most. Itong pisada naman, expensive, mahal. Expensive. Ayan. So, number one, kakapta is close. Meaning niya is close. Then number two, taruda, meaning is a different. Then number three, kipuda, ang meaning niya is happy. Number four, pisada, expensive. Eto, emotion. Kamjong, emotion. Ano dyan yung nagpapahiwatig na may emotion? So, syempre, ito happy. Masaya, emotion yan eh. So, kaya, ito yung sagot ko niyan. Number three, happy.
Related, emotion, related sa emotion. Ang tinatanong rito, related sa emotion. Yun yung hinahanap niyang sagot. Daum danuwa, gwangge nun kosun mo shimnika. So related daw dito sa emotion. So ito lang naman yung nakikita kong mayroong emotion, yung happy, kaya yan yung sagot ko, number three. Ganun lang kadali mga idol. So paulit-ulit kong sinasabi, dapat marami ka talaga mga vocabs na baon para pagdating sa exam, hindi ka na mangapa. Lalo na ngayon palapit ng exam. So dito naman tayo sa number twenty. So ayan, binilugan ko agad yung keyword ko. Ito, yan agad yung keyword ko. Then dito sa box, ayan, yan yung isa, yan yung hanapan natin kung ano man yung meaning ng pisutan. Ano ba yung meaning ng pisutan? Ito ay similar o katulad. So ang mangyayari dyan, hahanapin natin ang katulad nito. Ano ba ito? Ano ba yung meaning nito? Marionada. Marionada, ito ay prepared. So handa. So ito ay prepared. Ito, isulat natin prepared. Yan. Tapos isa-isahin natin dito sa choices. Basta ganun lang. Ah, hanapin mo agad yung keyword. Tapos ito. Yan lang dalawa yung hinahanap ko talaga pagdating sa ganitong, pag ito na yung naka-encounter ko sa exam, ayan, itong dalawa lang talaga ang binabasa ko. Then, proceed na ako dito. Aalamin ko na kung ang meaning nito at saka ito. Then, hanapin ko yung, ano niyan, yung, ta-, yung sagot dito sa mga choices. So, ang pisutan, ito ay similar. Sulat natin, similar. Ayan. Ang hiningi dyan, katulad ng nakasulat dito. So, Marionhada is a prepared. Then, hanapin natin ang sagot dyan sa one to four. Unahin natin, unahin natin itong number one. Itong number one is a Gesanada. Gesanada, kung tatanggalin natin itong hada, Gesan is a calculator. So, hada meaning uh, something may ginagawa. Hada, to do. So, calculate. So, ang meaning nito is calculate. Calculate. Pero, pag tinanggal mo tong hada, ang meaning niyan is calculator. Pwede siyang gesange, gesan, or gesanada. So, ito, calculate, ang meaning.
Yan, sulat natin. Calculate. Yan, calculate. Or pwede rin siyang to calculate. Then number two, sontekada. Sontekada. Ano ba yung sontekada? Ito ay uh, pumili, ah, choose. To choose or choose or to select. Yan yung meaning niyan. Choose. O pwede rin siyang to select. Ay, double O pala yan. Bobo. Double O yan. Choose. Sontekada. Number three, chumkumhada. Itong chumkumhada is inspect. Inspect. In-inspection. Hindi siya infection na. Inspection. <laughs> Hindi siya infection. In, nag-i-inspect. So, kumbaga, chine-check. Yan, yan yung meaning yan. Inspect. Sulat natin, inspect. Pasensya na kayo sa sulat kamay natin dahil hindi naman tayo ganun kagaling magsulat kamay. So, number four. Ayan, nakikita ba yan, idol? Chunbi hada. Chunbi hada is prepared. Ayan. Prepare. Handa. Maghanda. So, kung tatanggalin natin itong hada, chunbi, prepare. Same meaning lang kapag dinagdagan natin ng hada. So, prepare. So, nakita na natin yung sagot. Ang hinihingi rito is a similar. Sulat ko muna ha. Dito sa taas na lang para mas kita. Prepare. Alright. Ayan, prepare. Ang hinihingi rito, ang tanong sa number twenty is, daum danue, pisuthan marun mo shimnika. So, similar. Ayan. So, which is pisutan is a similar. Ayan. Then, ang hinihingi rito sa word na to, ang word na nasa loob is prepared. So, similar ang hinihingi. So, ang sagot dyan is number four, malamang. Dahil siya yung kaparehas yung meaning.
Oh my God!
Di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo mga idol, na kailangan masagutan nyo itong dalawa na to dahil hindi yan nawawala sa exam. Ayan. So, maraming maraming salamat sa inyo. Salamat sa mga nanood at sana ay nagustuhan nyo at sana po ay nakatulong ako kahit papano. Sana po ay nabigyan ko kayo ng konting teknik at kaalaman kung paano makasagot sa exam. At saka sana ay i-follow nyo po ako din kung napanood nyo ito sa YouTube ko, ah, baka naman paki-subscribe na lang kung nagustuhan nyo itong video na to. Then kung sa napanood nyo ito sa Facebook page ko, paki-follow na lang. Ayan, salamat. Ah, magandang gabi sa ating lahat.